Good day mga ka-stories. So kagagaling ko lang ng palengke at namili tayo ng mga paninda. So pag tayo ang nakakapamili ng ating mga paninda, syempre lagi tayong may bago. So ayan. Bumili tayo ng mga bagong candy sa mga bata. Ito, text ko sa inyo. Ito, tigli 5 piso. Attractable siya mga ka-story. May candy na siya, may toys pa. So, ayan. Attractive siya. Ayan. At itong, ano, long mallows. Long mallows na. Ayan. Tig 5 piso. Orange flavor. Tsaka ito, bago din to sa aking store. Ayan.
Paalam ko na.
Bye-bye.
Paalam na, paalam na.
Bago din to sa store natin mga ka-story, chocolate cone. Tig 5 piso din. So, lagay na natin sa ating rack. Para makita na agad nila. Tapos, meron pa ako dyan mga bagong gamis. So, ito yung mga pinamili ko sa palengke. Pakita ko sa inyo mga ka-stories and dumaan din ako sa Puregold. So, ito yung napakamabili. Itong sour plum na to. So, bumili na tayo ng madami-dami para may stock tayo. So, tinatamad daw si boss natin mag-arrange nito, mag-display. So, tayo ang gagawa. Tayo ang gagawa mga ka-stories.
Sabi ko, gusto pa
Lagay muna natin siya sa stocks. So, yan lahat yung napamili natin. Text ko na lang sa inyo.
Ano itong bigas? Ah, Koji. Hindi ko. So, ito, stock na siya. Ito, pinamili ko sa Puregold. Yan.
Bili po.
Ano?
Kami kami.
Ito na natin siya ilalagay sa stock area. Ano here?
Ano na pala
Meron card? Hindi, ano, ito ko. Ay, cheese walang card na. Hindi, choco lang ako. So, ayan mga story. Ang sunod natin, may bago din tayong chichirya. Easy Lion siya. Easy Lion na. Green peas. Masarap siya. 10 piso to. Panda. Stocks. Tapos yung pinamili natin sa palengke. Merengue. Ayan, merengue. Pinamili natin ito sa palengke. Tsaka ito mga ka-story. Mabenta din ito. Akyat ko nga. So, ayan mga ka-story. Oh, mag-display tayo dito. Ito, flex lang natin to. Pinamili ko sa palengke. Matamis na coffee. Maraming tumors ang naghahanap nito. So, ayan. Display na natin. Yung size. Akala ko dito na. So, ayan.
So, ayan, bumili na ako ng gamit sa palengke. Mahal na siya. So, ayan mga ka-story ang ating napamili. Sa Puregold, mga chichirya sa palengke naman. Ito, mask. Tapos, ano pa ba ito? 3D mask. Magpapasa ka na naman. 3D mask. Yan, 3D mask. 10 yan. Ang bentahan ko niyan mga ka-story ay ito ba yun? Ang bentahan ko ay ano? Ay 15. So, ito. Meron tayo dito ano, popcorn. Ipakin natin yan mamaya. Tsaka yung over-the-counter na gamot. So, that's all mga ka-story. Tapos yun i-arrange ko pa. That's all for today's mga ka-story. Please keep on watching and please subscribe our channel, Pabz Tindahan Stories. So, mag-arrange na ako ng paninda mga ka-stories. Bye! Happy selling to us.